Ayan na, may ulam na kami sa kasama ko. Dalawang araw namin tong ulam guys, sa kasama ko. Ayan. Ayan, diba? Sarap. Tapos, lagyan ko ng maraming gulay. Para mas masustansya ang ulam namin. Kasi guys, paborito ko talaga ang gulay. Sabaw na na may maraming gulay. Saka medyo maanghang, syempre. Saka medyo, medyo maasim. Kasi wala naman akong uh, sinigang na powder. So, ang ginawa ko, uh, lemon. Para medyo uh, maasim konti. O, diba? Ganyan ako magluto. Gusto ko maraming gulay. Alam mo guys, hindi ako mahilig sa mga karni. Uh, uh, basta may sabaw, okay na sa akin. Sapat na sa akin pag may, pag may sabaw. Yan. Punong-puno. Dalawang araw kasi naming ulam to. Lagay lang na, lagay ko lang sa ano, sa ref para bukas. Para bukas na naman. O see, you see, tingnan mo, tingnan nyo. Ang laki-laki ng kaldero, dalawa lang kami. <laughs> Ang dami. Kaya ako ngayon, kasi nakafocus ako sa kusina, ay syempre, magpa-alkansi ka ba naman? Eh, kain ka ng kain, eh di ngayon ako, tumaba. Ay, ang bigat-bigat ko na guys, kasi kain ako ng kain. Ganon talaga. Kakahiya naman no, nasa kusina ka, tapos payat na payat. O, diba? Yan, dami guys. Oh, meron pang ilalagay ko. Oh, uubusin ko to, ilagay ko to lahat. Kasi gusto-gusto ko talaga ang gulay. Pangpahaba ng buhay ang gulay. Kaya lagay ko na lang to lahat. Para mamaya, ready to serve. Kasi gutom na ako eh. Anong oras na? Alas onse na yata ngayon. Pagkatapos kumain, mag-relax ng ilang oras at saka punta na naman ng market. Yan ang buhay ko dito. Cook, luto. Linis sa garden, linis sa first floor, market, luto. Yan. Pag nandito ang alaga kong lalaki, siyempre, asikasuhin. Pero hindi naman katulad ng bata na papalitan ng damit. Yung ano lang gusto niya.
Baka may gusto siyang kakainin, or ipapabili, or iinumin. Ako ang tagakuha. Ganun lang. Kasi ang amo ko, andun na sa China. Nagtrabaho. Every ano siya. Every day siya nag-work and then uuwi lang siya sa gabi. Tapos mag-prepare na naman ng dinner. Breakfast, dinner, yun lang. Minsan lunch kung andito yung alaga ko. Pero yung alaga ko nandun na sa school. Every day nagpunta siya sa school. Kaya breakfast at saka lunch lang ang piniprepare ko every day. Luto lang ako ng lunch para sa aming dalawa ng kasama ko dito sa bahay. Ayan lang. That's all. Thank you.